Yo, magandang araw mga parekoy. So ang video tutorial natin ngayon is gagawa tayo ng isang makina kung saan ito ay dumanas sa isang overheating. So titingnan natin ngayon mga parekoy kung ano pa ba ang mga bagay na pwede nating pakinabangan dito since ang makinang ito ay nag-overheat at hindi na ginalaw. So umabot na mga parekoy ang sinasabi dito na nasa uh, magtatatlong taon na itong hindi uh, nabuksan or inandar simula nung ito ay mag-overheat. So gagawin natin ngayon mga parekoy, so sigurado tayo na itong makinang ito is hindi na maikot. So titingnan na lang natin mga parekoy kung ano pa ang mga bagay na pwede nating pakinabangan dito. Baka pwede pa nating magamit uh, mga parekoy uh, sa iba pa nating mga makina. So siya nga pala mga parekoy, yung makinang ito ay isang uh, Toyota four K series. So mga makinang K series na lang mga parekoy kung saan ito ay isang four K engine. So sa madaling sabi mga parekoy, yung makinang ito ay isang uri ng internal combustion engine, four-stroke gasoline engine. So naturally aspirated engine. So ibig sabihin mga parekoy, yung makinang ito ay gasolina at walang turbocharger. So naturally aspirated engine. So yung topic natin ngayon mga parekoy is about overheating. So makikita nyo mga parekoy kapag ka yung ating makina ay dumanas isang overheating, yung unang tinatamaan nito mga parekoy is yung ating uh, cylinder head gasket. So ito yung ating cylinder head. Ito mga parekoy, at yung ating cylinder head, yung ating cylinder head cover, cylinder head, engine block dito sa gitna, at sa baba naman yung ating oil pan. So kapag ka overheating yung pinag-uusapan mga parekoy, so ang mangyayari dyan siguro nang nasira mga parekoy or madumi dito yung ating radiator at hindi nakapag-circulate ng maayos yung ating tubig, yung ating uh, fresh water pump naman baka diferensyado, so isa ring pwedeng dahilan. So kapag ka overheating yung ating pinag-uusapan mga parekoy, tinatamaan dito kaagad yung ating uh, cylinder head gasket. So dito pa lang mga parekoy is uh, binaklas ko na isa-isa yung mga uh, bolt at nut dito mga parekoy para mamaya is diretso natin matanggal at makita natin dito yung ating uh, cylinder head gasket kung may tama na siya o at uh, di kaya mga parekoy mas malala dyan kung may tama yung ating uh, cylinder head. So kapag ang cylinder head may tama mga parekoy, pwede natin itong uh, pakinabangan pa sa pamamagitan kapag atin itong ipamachine shop or manual refacing. So ngayon mga parekoy, titingnan natin, babaklasin natin ito kung papakinabangan pa ba yung ating uh, cylinder head at saka yung ating engine block. So babaklasin natin mga parekoy yung uh, mga bahagi dito. So dito naman mga parekoy, binaklas ko na kanina yung kanyang uh, intake manifold saka yung kanyang exhaust manifold. So mapapansin nyo yung kanyang carburetor dito is uh, wala na talaga siya sa ayos. So ayan mga parekoy, kinalawang na uh, yung ating carburetor dito.
So ganoon na nga mga parekoy, tinanggal na natin yung ating exhaust manifold tsaka intake manifold dito. So mapapansin nyo pagkatanggal natin nandito pa yung kanyang gasket. So malamang sa malamang mga parekoy, di na to pwedeng gamitin kasi nga uh, isang baliko mo lang dito is masisira na siya at magkakaroon na ng singaw yung ating makina uh, mga parekoy sa kanyang intake at saka exhaust. So pareho yan mga parekoy, uh, since magkatabi lang uh, yung kanilang uh, entrada at saka yung ating uh, labasan. So dito yan mga parekoy, uh, lahat ng bilog dito is yung ating uh, intake, galing yan dito sa ating uh, carburetor sa kanyang uh, pagpasok ng air and fuel mixture mga parekoy, since gasolina ito dito sa ating intake. Sa, so ito namang dalawa, uh, apat rin na uh, square mga parekoy is yung ating exhaust. So dito yan, uh, lahat ng pabilog mga parekoy is yung ating intake. Dito lahat dito is ating intake at yung mga square naman yung palabas, yung ating exhaust na lalabasan ng ating mga exhaust gases. So ngayon mga parekoy, gaya ng sinasabi ko kanina is binaklas ko na nga yung uh, ibang bolt at nut dito para makita natin kaagad kung may tama dito yung ating uh, cylinder head. So eto na mga parekoy, tatanggalin na natin yung ating uh, cylinder head uh, cover. So ayan mga parekoy, uh, eto walang tama, so pwede pa yung uh, pakinabangan. So eto na mga parekoy yung ating rocker arm assembly. So tinanggal ko na nga ito kanina at gusto ko lang ipakita sa inyo mga parekoy yung kanyang uh, itsura dito. So tatanggalin na natin muna ito. So eto mga parekoy, binaklas ko na yung ating mga push rod dito sa likod uh, para maipakita ko sa inyo anang diretso. So eto mga parekoy, pwede nating tanggalin yung ating uh, rocker arm assembly dito. Uh, kapag uh, binuksan natin or kinuha natin yung mga nut uh, na ito mga parekoy or mga bolt na ito. So ayan, para diretso na is tatanggalin na lang natin mga parekoy yung mga uh, bolt dito para makita natin kung may tama nga yung ating uh, cylinder head. So since niluwagan ko na ito mga parekoy, so diretso na yung ating gagawin dito. So eto mga parekoy, pagtanggal ko kanina napakatigas kasi nga uh, simula nang ito ay nag-overheat. So mag-aabuti na ng tatlong taon bago ito nagalaw or bago ito uh, mabuksan. So ito yung ating uh, papasukan ng kuryente since uh, ito nga ay may uh, uh, spark plug since gasolina yung ating makina. So ito mga parekoy, pwede na nating tanggalin yung ating uh, cylinder head uh, dito.
So ayan mga parekoy, yung sinasabi natin kanina ng overheating. So lalagay muna natin siya dito. So ayan yung ating cylinder head. So titingnan natin mga parekoy yung ating uh, cylinder head gasket gaya ng sinasabi ko kanina. Since ito nga yung unang tinatamaan kapag ka nag-overheat yung ating makina at hindi naagapan. So paliwanag sa overheating mga parekoy, mapapansin nyo na yung ating makina dito is biglang namamatay. Uh, nag-uusok mga parekoy, uh, nagkakaroon tayo ng white smoke emission, di kaya yung blue smoke uh, emission. So ganito ang nangyayari uh, mga parekoy. So ito na nga mga parekoy, isang example ng ating overheated na makina. So ito mga parekoy, mapapansin nyo na yung langis dito is naakyat na sa ating uh, piston crown mga parekoy. So lahat ng ating uh, piston ay mayroon ng langis na may halong tubig. So ano ang katotohanan mga parekoy, anong dahilan ng pagiging uh, overheated na makina? So lahat ng butas dito mga parekoy, i-explain ko muna sa inyo kung anong, anong mga dahilan bakit nag-overheat yung ating makina. So unang-unang dahilan mga parekoy, uh, magsisimula muna tayo sa ating radiator. So yung ating makina mga parekoy, isang water-cooled engine. So ibig sabihin tubig yung nagpapalamig dito uh, sa loob mga parekoy. So ang nangyayari ngayon mga parekoy, kapag yung ating radiator, so katulad niyan mga parekoy, uh, ganito, ganyan. So yan yung ating radiator. So nandyan sa loob mga parekoy yung tubig na nagpapalamig uh, sa ating makina. So ngayon kapag ka madumi yung ating radiator mga parekoy, ang mangyayari dyan is nagkakaroon ng bara or barado yung ating mga tubes, mga cap, uh, capillary tubes or copper tubes sa loob. So hindi na makakapag-circulate ng maayos yung ating tubig dito. So isa ring dahilan mga parekoy, nagkakaroon yun ng clogging or ang pagbabara. So next mga parekoy is yung ating uh, freshwater pump. Baka sira na mga parekoy yung kanyang mga fins, baka diferensyado na. So once ito yun ay masira mga parekoy, uh, isa rin yan naka, na, nakakapagpigil sa circulation ng ating uh, uh, freshwater or coolant na circulation dito sa loob ng ating makina. So isa lang yan mga parekoy sa basic na dahilan bakit nag-overheat yung ating makina uh, kapag ka tubig yung ating pinag-uusapan dito mga parekoy. So ngayon is i-explain ko lang sa inyo kung bakit ito, uh, bakit ganito ang nangyari sa makinang ito. So mapapansin nyo mga parekoy, ituturo ko sa inyo yung bawat butas dito. So mangyayari, tatanggalin muna natin itong ating uh, cylinder head gasket uh, para makita natin yung mga butas mga parekoy. So ganito ang kanyang uh, itsura. So lahat ng uh, pabilog mga parekoy sa gilid is lalagyan na niyan ng bolt na kinakapitan ng ating uh, cylinder head. So ito mga parekoy. So dito naman mga parekoy sa ating gilid na bahagi, ito is ito yung uh, passage or water passage mga parekoy na nagsisilbing cooling or coolant ng ating mga sleeve or liner. So mga lahat dito mga parekoy, dumadalo yung tubig natin dito uh, sa loob, since mainit yung ating makina kapag ka nagkakaroon na ng combustion sa ating uh, stroke, combustion stroke or power stroke, since mag-aapoy dito para matulak yung piston. So ang mangyayari, mapupuno ito ng apoy mga parekoy yung ating combustion chamber. So kapag sinasabi nating apoy is iinitin niya yung bakal dito. So para uh, lumamig yung ating makina is magkakaroon tayo ng water circulation sa loob. So dito yan mga parekoy sa ating water passage dadaan yung ating water circulation. Ngayon mga parekoy, pag nasira or barado yung ating radiator, sira yung ating fresh water pump, ang mangyayari dyan is uh, hindi na makakadaloy ng maayos yung tubig dito. So yung tubig dito mga parekoy is magiinit yan. Ang mangyayari is tuluyang tataas yung temperatura ng ating makina. So sa lahat ng bagay dito mga parekoy, gaya ng sinasabi ko, is yung ating uh, cylinder head is made of uh, aluminum alloy, yung ating uh, engine block is made of cast iron. So eto gasket lang siya mga parekoy. So mapapansin nyo, itong unang bagay mga parekoy, nalulusawin kapag ka mainit yung ating makina. So ang nangyayari mga parekoy, kung titingnan nyo, uh, kinakabit natin dito yung ating head gasket, uh, cylinder head. So ito yung ating head gasket. So nangyayari dyan is lulusawin niya ito. So since dito dumadaan mga parekoy yung ating mga tubig, so katulad nito, dito dumadaan yung tubig gaya ng sinasabi ko. So kapag ka nalusaw ito mga parekoy, ayan ang mangyayari, masisira yung ating head gasket. So walang ibang separation mga parekoy. So ang tubig dito is papasok ng tuluyan sa ating combustion chamber or sa ating sleeve. Since at pumasok na nga yung tubig mga parekoy, sasama na yan sa ating combustion, sa ating power stroke. So masusunog yung tubig at, nag at iinit yung gilid mga parekoy, masusunog dito yung tubig, lalabas yan in terms of white smoke emission. Kapag ka tubig yung sinunog ng ating makina by means of white smoke emission. So isa pa rin uh, dahilan mga parekoy sa overheating si o uh, uh, isa pang epekto sa ating makina ang overheating mga parekoy. So dito yung ating mga push rod mga parekoy para sa ating rocker arm, uh, sa timing ng opening at closing ng ating intake valve at saka exhaust valve. So dito mga parekoy yung uh, pop up entry or at exit ng ating mga uh, lubricating oil. Ngayon kapag nasira din mga parekoy katulad nito, naputol rin yung ating head gasket. So maaaring mag-i-exchange na sila ng butas. Ang mangyayari mga parekoy, yung ating uh, lubricating oil is papasok na rin dito sa ating uh, combustion chamber or sa ating piston. So masusunog yung ating langis mga parekoy, ilalabas yan dahil liquid yan, flammable yan, ilalabas yan sa ating tambutso or sa ating uh, uh, exhaust manifold by means of bluish smoke or blue smoke kapag ka, uh, lubricating oil yung sinusunog natin dito. So ganun nga mga pare ko, katulad ng nangyari dito, basag yung uh, uh, gasket na separation ng tubig at saka lubricating oil at saka yung gasket na rin sa ating combustion chamber. So ibig sabihin, uh, naghahalo-halo na mga pare ko, yung tubig pumasok sa chamber, yung langis pwedeng pumasok dito, yung tubig pwedeng pumasok sa lubricating oil, yung lubricating oil pwedeng pumasok sa tubig. So wala na pare ko, sira na talaga yung ating uh, cylinder head gasket dito. So kapag ka mangyayari mga pare ko, nasira yung cylinder head gasket kapag dinagapan, masyadong mainit yung makina or sobrang init ng pagkaka-overheat ng ating makina ang mangyayari dyan, baka etong ating uh, cylinder head mga pare ko is tuluyan ng bumigay. So kapag sinasabi natin bumigay mga pare ko, so etong area na ito is napaka-flat niyan, walang pwedeng nakausli dyan. So kapag ka nag-overheat yan, posibleng ba bumaliko yung ating uh, cylinder head. So kapag sinasabi kong bumaliko mga pare ko, pwedeng uh, dito may nag-fruit road na, ba, na bakal dito, may, may umusling bakal. So kapag iyon nangyari, nangyari mga pare ko, ibig sabihin uh, gagawa niya ng paraan. So pwede natin itong ipa-machine shop, uh, magkakaroon ng refacing, so ibabalanse yan ulit. So pwede ring uh, manual refacing mga pare ko gamit ang liha. So maliit na liha lang at saka diskarte na rin mga pare ko, gagamit tayo ng isang glass or uh, window glass mga pare ko, pwede ring tiles since uh, flat yan. So ang diskarte dyan is ilalagay mo yung uh, uh, tinatawag nating uh, liha dito sa kanyang glass at i-slide natin dito mga pare ko hanggang sa pumantay siya. So mamaya ipapakita ko rin sa inyo kung paano natin malalaman kung may tama na ba yung ating uh, cylinder head. So pwede rin mga pare ko na yung ating dito engine block natin. So dito yung magkakaroon ng tama. So bihira lang dito magkakaroon ng tama mga pare ko. Usually ang cylinder head talaga ang mauunang uh, uh, pangalawang tamaan. So unang matatamaan yung ating cylinder head gasket, yung ating cylinder head bago itong ating uh, engine block. So isa rin yan mga pare ko. So pwede rin na mauna si uh, ito talaga yung una, tsaka pangalawa yung ating engine block. So pwede rin na pangatlo si cylinder head. So yun mga pare ko ang katotohanan about dito sa ating uh, engine overheating. So dito mga pare ko, gagawin natin ngayon is lilinisin natin yung ating uh, cylinder head. Uh, kikiskisin natin yan ng liha mga pare ko, titingnan natin kung uh, pwede pa ba yung gamitin as a spare. So kapag ito pwede pang pakinabangan mga pare ko, ay uh, mag-P M kayo sa akin, mag-comment kayo sa ating comment section kung sinong may gusto nito at atin itong uh, ipapa giveaway or ibibigay uh, mga pare ko. So yung ito yung ating uh, cylinder head ng Toyota four K or K series ng Toyota. So four K Toyota engine. So ito mga pare ko. So isa pa mga pare ko, yung ating transmission walang tama ito since uh, Overheating yung issue ng ating makina. So posibleng walang tama to. Ang nangyari lang mga parekoy, nag-overheat yung ating makina, hindi na ginalaw, so nag nagiging stuck na siya. So ngayon kapag ka inikot natin yung ating uh, crankshaft dito is hindi na maikot dahil nga uh, malapit na magtatatlong taon na mga parekoy uh, nung huli itong naikot or nagalaw. So si transmission, maayos naman yung kanyang galaw dito. So nagagalaw pa naman siya uh, mga parekoy sa neutral, primera, segunda, tercera, kwarta at saka reverse. So uh, four speed lang yung ating makina mga parekoy. So sa mga may gusto ng mga parts dito mga parekoy, uh, gagawan ko ng paraan kung titingnan natin kung okay pa ba. So dito yung mga ating uh, carburetor, so wala na itong uh, sa pagkakaalam ko hindi na ito pwedeng pakinabangan kasi nga napuno na ng kalawang mga parekoy yung mga ano nito ay nagkakaroon na ng clogging. So mas mainam, uh, pwede pa naman itong pakinabangan, ngunit uh, pisa-pisa na nga lang yung uh, magagamit mga parekoy, so hindi na yung buo. So dito sa mga intake manifold, exhaust manifold, okay ito, pwede pa itong pakinabangan. Kung makikita nyo yung starter, wala na, pinakinabangan na yung starter natin dito. So yung transmission is uh, good pa ito mga parekoy at pwede pang uh, gawan uh, ng diskarte para ikabit sa ibang makina. So yung engine block natin mga parekoy, questionable pa yung ating sleeve dito kung papakinabangan pa ba ito. Yung ating piston, mga piston ring, di pa natin nakita yan. Yung ilalim nito, yung ating uh, piston rod. So wala pa, di pa natin natanggal or na overhaul talaga yung ating makina. So as for now mga parekoy, si transmission lang yung ating pwedeng pakinabangan dito, yung ating manifold. At saka yung mga cover mga parekoy, goods pa yan. At saka ngayon is titingnan natin yung cylinder head kung may tama ba o wala mga parekoy. So hanggang dito na lang ako mga parekoy, subaybayan nyo yung aking next video dahil i-upload ko yung uh, paglilinis natin sa ating cylinder head. Kung uh, makikita natin mga parekoy, ipapakita ko sa inyo kung magagamit pa ba ito, yung ano yung palatandaan na yung ating cylinder head is kailangan na bang ipa-machine shop or pwede pa nating agapan uh, by means of uh, manual uh, refacing. So ayan mga parekoy, yung ating uh, cylinder head. So eto, kiskisin natin to, lilinisin natin to at uh, titingnan natin, ipapakita ko sa inyo yung isang technique para malaman kung kailangan na ba itong uh, ipa-machine shop or uh, refacing lang yung gagawin natin uh, mga parekoy. So salamat sa panonood nyo mga parekoy. God bless inyo and always as peace.